Kung gusto pod gyud sa usa ka presidente nga mawala ang graft and corruption, dili na pahawiron og budget ang mga congressman o ang mga senador. Dapat focus lang sila sa ilang trabaho, which is to make law. Legislators ba ya sila? Legislate, create laws for the country. Kanang mga budget ni gihatag sa senador, kung asa na nga programa, idiretso na sa department. Halimbawa, infrastructure, idiretso na sa DPWH. Di ba? Kung halimbawa health, o idiretso na sa DOH. Kung social services naman, idiretso na sa DSWD. Kung in terms sa education, idiretso na sa education. Dili na dapat moagi. Dili na dapat moagi sa presidente, dili na dapat moagi sa senador, sa congressman, sa mayor, wala na. Kung sa ilang function, mao na to. Legislators ka, ikaw ang tighimo, mura na imong trabaho, maghimo kag balaod. Executive ka, tig-implement sa balaod, mura na imong trabaho. Pag-implement sa mga programa, diretso na sa department. Mao na yung usa sa pamagi para malikayan ang graft and corruption. O isa pa,